Tayo ngayon ng Shell, no? Para malaman nyo kung location ng Inoya Fashion House dito sa may EDSA. Ayan. So, tingnan nyo na lang yung video nito para makita nyo yung location. Tara, tara. Let's So, ito yung Muñoz area. Ayan, no? And nandito na siya. Yan, kaya na yan. Ang gabi mga kayawyaw natin dyan. So, nandito naman tayo sa may Inoya Fashion House dito sa may EDSA. So, location niya, no? Ito yung Rosas Building. Ito pong building na to, ayan. So, lampas lang siya ng Meralco konti. Ayan. And on car. So, palagi natin pinakita yung area para mabilis yung makita yung area na to. And ito naman yung papunta ng Roosevelt yan and Muñoz Market. Ito na yung Inoya Fashion House. Ayan. So, new arrival sila ngayon. Kaya samahan mo si Kayawyaw mag-ingay. Ano pa hinintay natin? Tara, samahan mo na si Kayawyaw. Let's go! Sa mga kayawyaw, no, pakita muna natin yung mga bags nila dito sa banda ng kahera nila. Dito yung selected item ng mga bags, no. So siguro bago tayo mag-umpisa dun sa mga sapatos, paki-follow mo nating FB page Fernams Vlog and ang ating YouTube channel Fernams KaYawYaw. Tara, mag-ingay sa ukay-ukay.
Ito na mga kayawyaw natin dyan. Meron kita dito din ng ASICS shoes. Ganda ng colorway dito. Yun, pogi-pogi oh. Tingnan natin yung pangilalim ng good condition pa. Ang price is 1,580. Ayan, sa mahilig ng ASICS shoes. Ito para sa inyo. So size nito is US 9. Ayan. Good condition pa. Panalo-panalo ito pangharabas. Pang araw-araw, pogi-pogi pa ito. So ito makikita rin tayo ng Puma shoes. Ganon din ang colorway nito. So yan, medyo malapad lang siya, no, tingnan. Pero good condition pa siya. Parang may style to dito. May style to. Itong Puma shoes na to. Yan sa dulo. So yung pailalim niya, good condition pa, pang araw-araw, pang harabas, poking okay pa ito. Size nito is US 9 and UK size 8. Yan, sa mga kayawyaw natin dyan na gusto itong sapatos na to, no? Puntahan nyo dito sa Inoya Fashion House dito sa may EDSA area. Ito makita tayo dito ng Nike shoes. Oh. Ang ganda ng colorway nito. Parang neon green. Yan, no? So, mahilig ng neon green na sapatos ito. Tumpak para sa inyo. Ayan. Ganda pa na pang ilalim niya. Din price niya is 1,580. New arrival sila ngayon. Kaya solid na solid pa ito. Ang size pala nito is US 10 and UK 9. Yan. Sa mga size 10 dyan din gusto niyo sapatos na to, puntahan niyo na lang dito sa may EDSA, no? Katabi lang yung isang hotel dito. Lampas lang siya ng Ancar Motors, ang Inoya Fashion House. So nakita tayo ng New Balance shoes. Yan. Good condition pa rin. Ganda pa rin ito. Ganda pa na pang ilalim nyo. So price is 1,680. Size naman US 8.5 and UK size 8. Yan. Sa mga mahilig ng New Balance, ito, baka gusto nyo. Puntahan nyo na lang dito. So makita tayo dito na Skechers shoes. Good condition pa. Wala pang dikit ang sole set, oh. Okay. May nakita lang tayong drag dito. Yan, oh, parang nasabit siguro to. Yan nakita natin. Ilalim niya, good condition pa. Panalo pa ito. Pangharabas, okay, okay pa ito. Price nito is 1,580. Yung size naman siya na UK size 9. Ay, this UK size 8 and US size 9. Yan, yung Skechers shoes. So yun lang nakita natin. May kunting drag, no? Nasabit siguro yun. So same din lang yung partner, meron din siya. Yun ang issue natin dito. Pero pang araw-araw, pwede pa to. Pwede pang tawaran yan, no? Kahit new arrival sila. So makita tayo na Puma shoes. Ganda pa ng color nito. Then, ang outside sole niya is gum sole siya, no? Then, the price is 1,580.
Baka gusto nitong Puma shoes mga kayawyaw, pwede nyo na puntahan dito. New arrival pa lang sila kaya marami pang solid na sapatos dito. So yung size niya, no, is US 9 and UK size 8. Ayan, ito yung partner. Same sila, good condition. Solid kaayo. So ito nakita natin Nike shoes is medyo malaki lang siya, no? So size 13 to mga kayawyaw natin dyan. Baka meron kayong kakilala na mahilig ng naghanap ng malaking sapatos ito para sa kanya. Price is 2,580. And size na is 13 US, then UK size 12. Solid kaayo. Ito makita tayo na Kyrie shoes no. Ito pambata. Ito, maliit lang siya eh. Yan oh. Good condition pa naman. Ayan oh. So ganda pa na pang ilalim niya. Pero maliit lang na size pambata ito. Pwede pwede. Size nito is US 5 and UK 4.5. Price nito is 1,580. Yan. Solid pa. So kita natin yung Nike shoes din, no? Is ang size nito is 9.5 US and UK it's size 8. So yung pang ilalim niya, good condition pa naman ito. Price is 2,580. Yan, new arrival kaya marami pa kayong mapagpilian dito na sapatos, no? Ito nakita nito na Superstar shoes, ayan. So good condition pa siya. Yan, no? So pailalim, solid na solid pa. So price is 1,880. Yan, Superstar shoes. So nakita tayo dito na Nike Panda, no? Yung design niya. So medyo maliit lang siya, pambabae kasi ito, no? Size 8 US and UK nito is size 7. Okay pa to, pangharapas, pang pormahan, panalo pa ito. Mga kayawyaw natin dyan. Ito may kita tayo dito na sapatos. Ito tatak ni Camper. Camper shoes. Ganda ng colorway nito. Yan, oh. Solid na solid pa. Wala pang nakita sole set. Din, medyo madumis lang siya. Kunting linis lang to. Okay pa. Gum sole na siya. Yan, oh. Camper ang tatak niya rito. So price nito is 1,580. Baka gusto niyo to, puntahan niyo na lang dito sa Inuya Fashion House. Dito sa may EDSA lang, no? Solid na solid pa ito. Ito makita tayo Skechers shoes yan. Ganda ng forma nito. Ganda yung design niya. And good condition pa siya. Walang dikitan sole set po. Pailalim niya, good condition pa mga kayawyaw natin dyan. Then the price nito is 1,880. Size naman niya is US 8 and UK size 7. Baka gusto niyo to, puntahan niyo na lang dito. So nakita dito tayo Skechers shoes. Triple black. Ayan, ang ganda pa ng combination nito. Wala pa siyang dikitan sole set. Solid na solid pa ito mga kayawyaw natin. Yung outside sole niya, good condition pa siya. Then ang price nito is 1,580. Size naman nito is size US 11 and UK size 10. Yan, yung Skechers shoes na to. Triple black. Good condition pa. Ito naman nakita pa rin natin yung Skechers shoes. Ang dami ng Skechers ngayon. Nakalagay dito, Ultra Go. Ayan. Pang running ito. Ayan, oh.
Ito nga Skechers na to. Pang ilalim niya, good condition pa din. Price nito is 1,380. Pwede ba pa araw-araw, pangharabas, solid pa ito. Size naman ito is US 10 and UK size 9. Yan. Sa mga size 10 dyan, ito. Tumpak para sa inyo mga kayawyaw natin. Makikita tayo dito ng sapatos. Kakaiba itong pangalan nito. Goodyear. Akala ko gulong lang mayroon ito. <laughs> Yan o, may sapatos pala na Goodyear. Yan o. Ganda ng color nito ah. Ito pa ilalim niya. Good condition pa. No, is Goodyear nakatatak. So parang gulong nga ito. Yung sapatos na to. Solid na solid pa, no? Wala pang dikitan sole set. Ayos pa. Ayos kayo. So yung size naman nito is US size 9 and UK size 8. Goodyear shoes. Pang racing pala ito. Ayos kayo. Ito naman, ayun, nakita tayo dito Nike React. Ganda ng colorway niya, pero medyo maliit lang yung size niya, no? So tignan lang natin kung good condition pa pangilalim niya. Okay pa ang pangilalim. Din ang price niya is 1,580. Size naman nito, US size 8 and UK size 7. Yan sa mga size 8 yan. Ito, tumpak para sa inyo. So ito yung Converse na to, pambabae ito, no? Pero good condition pa, ang ganda pa nito. Yan, no? So size nito, panlalaki size 6 to. Yung pambabae na is 7.5. Yan, pambabae. No, unisex ito, no? Pwedeng lalaki, pwedeng babae. Price is 1,280. Converse shoes. Solid pa, no? Ganda pa ng pangilalim niya, good condition pa. Nandiyan pa yung inside insole. Yan, ayos pa ito. Yan, no? Good condition. Pareho silang dalawa. 1,280 lang mga kayawyaw natin dyan. So, nakita dito Nike shoes. So, yung design nito madalang lang makikita. Para siyang sakay. Sakay ba ito? Sakay na design. Size ito is 9.5 US. Yan. Ganda parang pailalim, medyo madumi lang siya, no? Then price is 1,580. Yan, sa mga 9.5 dyan. Pag gusto niyo yung sapatos na ito, puntahan nyo na lang dito sa Ninoya Fashion House. Dito lang sa may EDSA. Medyo upod lang dito, pero good condition pa siya. Wala pa siyang dikitan sole set, maayos pa naman. Size 10 ito mga kayawyaw na to. Yan. Pag gusto niyo sapatos na, puntahan nyo lang sa may Inoya Fashion House. Dito lang sa may EDSA, no? Along EDSA lang. Size nito is 1,280. Yan. Kulay gray ang kulay nito. Good condition pa naman, kaya panalo pa to. Ito rin, V4 Max, no? Ayos pa rin, wala pa siyang dikitan sole set. Yung pailalim nyo, good condition pa rin din dito, V4 Max.
Nakalagay B4 Max to na sapatos. Size nito is 10.5 yan, sa mga 10.5 yan. Ito para sa inyo mga B4 Max. So nakita tayo dito na Columbia shoes, no? Ayan, no? Good pa naman yung pailalim, good condition pa. Yung price nito is 1,580. Size nito is size 9 US, then UK size 8. Yan, good condition pa to. Yung Columbia nito mga kayawyaw. Ito makita tayo dito na Adidas. No? Ganda ng color nito. Pero medyo maliit lang yung size niya. Pambabae, size 7, yan. Good condition pa pinali. Price nito is 980. Solid kaayo. Yan, oh. Ito, nakita tayo na Air Max shoes. Ayan. So, medyo madungis lang siya pero good condition pa. Wala pang dikitan sole set ng mga kayawyaw natin dyan. So, pailalim niya, good condition pa. Price nito is 980. Yan, oh, sa mga mahilig ng Air Max shoes ito. Size nito is 8.5. Sa mga 8.5 dyan, ito para sa inyo mga kayawyaw. So dito nakita tayo na Adidas shoes yun. Good condition pa mga kayawyaw natin dyan. No? Then, pangilalim niya, maayos pa. Price nito is 1,580. So ito 1,580 pa yung gamosa. Size is US 9 and UK 8.5. Ito, itong Adidas na to. So kita tayo net Converse shoes All Star. So size nito size 6 and price nito is 980. 980 lang siya. New arrival, solid pa ito. Kita tayo ng Jordan shoes. Yan, oh. Good condition pa ilalim niya. Yan, price niya is 2.8. Then new arrival pa siya, kaya solid na solid pa yung price natin dito. So size niya is US 8 ay 9.5, then UK 8.5 ito. Sa mga 9.5 dyan, ito para sa inyo mga kayawyaw natin dyan. Ito mga kayawyaw natin, sunod natin. So good, ganda ng color nito. Yan. So pailalim niya, good condition po. So 2,200 ang price nito. Ang size nito is 9.5 US, then UK is 8.5. Yan. Yung mga kayawyaw natin dyan. Baka gusto nito, puntahan nyo na lang dito, no? Itong Air Force 1 na to. Air Force 1, no? Solid na solid po. So madalang lang ganitong kulay, no? Yan ngayon makikita mo ito sa may Inoya Fashion House dito sa may Rosas Building, sa may along EDSA, no? Solid pa. Mga kayawyaw natin dyan. Kita tayo dito na Ultra Boost. Yan, no?
Ang combination na is parang golden tila itong dito. So, good condition pa siya. Wala siyang dikitan soles. Pang ilalim niya, ayos pa. Ayos kayo. Price nito is 980. Yan. Size naman dito, iyo is size 8, then UK 6.5. Yan, baka gusto nito, puntahan nyo na lang dito. So mga kayawyaw, nandito yung mga bags nila, no? Nandito, pwede nyo puntahan din doon. Meron din sila mga bags dito. So dito, may mga bags siya dito, yung mga branded nandito nakalagay. So, selected item nakalagay rito. Pwede kayo mamili dyan. Tanungin nyo na lang dyan sa nagbabantay, no? Na area, no? Puntahan natin yung mga sapatos doon. <laughs> So, banda rito, tingnan din natin saglit, no, para makita natin kung may mga solid na sapatos dito. So rito, karamihan nandito is parang pambabae. So,
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
You know I'm always honest, there ain't no way I'm ever stopping.
I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top,
I'm always flirting with pain, she like to hurt me and maim. I'm always working to change, but she's still lurking the same. I keep on building a dynasty while the haters be trying me, but they hate from inside, you see, hate themselves in society. So I let them speak quietly while my actions speak wider.
makikita natin dito na Timberland shoes, no? Parang topsider design siya. Then good condition pa. Wala pang dikitan soles ito. Yung price nito is 980. Solid na solid pa to. Size nito is size 9 and UK 8.5. Yan. Timberland shoes. Baka gusto nito, puntahan nyo na lang dito. Ito makikita dito na Palladium shoes, oh. So, ganda pa nito. Ganda ng trifle white. Yan. Good condition pa mga kayawyaw natin dyan. Ito yung pang ilalim niya, no? Ayan, oh. Ayos na ayos pa. Parang brand new pa to. Price nito is 1,280 sa mahilig ng Palladium. Ito para sa inyo mga kayawyaw. So, size nito is US 11, then UK size 10. Ang nakita natin ito, wala na siya sintas. Pero good condition pa. Panalong panalo pa ito. At isa pa rito yung waterproof siya. Ayan, oh. Ayan. Sintas lang kulang nito. So ito yung partner niya, same din sila. Good condition, sintas lang ang kulang. Kaya panalong panalo pa ito. Yan ang pangilalim niya, solid na solid pa. Palladium shoes, solid kayo. Ito din, nakita natin Timberland shoes. Oh. Waterproof siya. Uy, ayos to, waterproof. Itong balat na to, waterproof. Yan, oh. And pangilalim, good condition pa itong Timberland shoes na to. Solid na solid pa. Ganda pa niya pailalim. Size nito is US size 9 and UK 8.5. Timberland shoes, pang araw-araw.
Papasok sa opisina, pwede pwede ito. Waterproof, good condition, solid kayo. Siguro hanggang dito na lang ating update for the day mga kayawyaw sa new arrival nila, no, dito sa may Inuya Fashion House, no, dito lang sa may EDSA. So madali nyo makita to, lampas lang po siya ng Lemon Square and Meralco, and kadikit niya ang Ancar Motors. And tabi din ng isang hotel dito. Gilid lang po siya. So dito nyo makikita yung Inuya Fashion House, and new arrival sila kaya dami kayong pagpilian ng sapatos. Pambabae, panlalaki. Dito naman na area yung mga bags na ano, mga selected item nandito, and jacket, and selected item din ng mga t-shirt, no? And mga pantalon, shirt nandito. So siguro hanggang dito na lang ang ating update for the day dito sa Inuya Fashion House sa new arrival nila. So yon mga kayawyaw, maraming salamat sa inyong pagsubaybay. So maraming salamat. Bye bye.